Nagbabala ang Department of Justice na posibleng managot ang mga aktibong opisyal at tauhan ng pambansang pulisya na lumalahok sa investigasyon ng International Criminal Court sa giyera kontra droga noong Duterte administration. Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Posibleng managot ang mga aktibong opisyal at tauhan ng Philippine National Police na nakipagtulungan sa International Criminal Court kaugnay sa iniimbestigahang war on drugs sa ilalim ng Duterte administration. Ito ang inihayag sa press briefing sa Malacañang ni Department of Justice Assistant Secretary Jose Dominic Clavano IV kasunod ng pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes IV na 50 mga dati at kasalukuyang police officials ang nakausap na umano ng ICC kaugnay sa reklamong crime against humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Clavano, ipinagbabawal sa lahat ng mga nasa gobyerno na makipag-usap o makipagtulungan sa ICC, kaya kapag mayroong sumuway nito ay mananagot at mahaharap sa asunto. Malinaw niya ang paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi kinikilala ng gobyerno ang ICC dahil umiiral ang proseso ng batas at hustisya sa Pilipinas. Ang reklamo laban kay Duterte at mga dating opisyal ng PNP ay nag-ugat sa umano'y extrajudicial killing sa bansa dahil sa inilunsad nitong drug war noong panahon ng kanyang administrasyon. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.